Yan si Celso, ang pinakamaliit sa klase. Lumaki man, maliit pa rin. <laughs> At siya ang nagpapatunay sa kasabihang, ang batang makulit, pinapalo sa puwit. Pero nagtataka siya, bakit sinasampal siya ng nanay niya? Kasi mukha siyang puwit eh. <laughs> Yan naman si Nika, isa pa sa pinakamaliit. No, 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 huwag mo siyang iismulin. Small man, pero terrible. At naniniwala siya na being small is being beautiful. Tatay. Si Herman, sa tingin nyo, parang autistic. Pero artistic yan. Yan naman si Nina. Sobrang kikay. Sa sobrang kikay, nawalan ng kilay. <laughs> At siya ang babaeng desperada, ngunit puno ng pag-asa. Si Wendell? Yan naman, si Wendell, tambay sa kanto. Mukha mang adik, matinik daw sa chick. Kapal. <laughs> Yan naman si Luisa. Bumanlag ang apelido, pero never nanlaglag. Mali? Oh, Mali ang tawag sa kanya. Pero kailanman ay hindi pamali-mali. Yeye. Si Yeye, di niya tunay na pangalan yan. Dami kasing lalaking tinataguan yan eh. Joke. Si Rodrigueza. Tawag namin dyan, teacher. Bakit? May kamukha kasi siyang teacher eh. Pero secret, di ko sasabihin. Walang clue. <laughs> Si Eric? Sino ba yan? Ah, si Eric nga. Wala lang yan. Manginginom. Pero, pwede na rin. Masarap naman kasama. Siyempre, lalo pa pag nandyan si Mara. Yan si Mara. Badyaw na, Afrikana pa. Saan ka pa, di ba? Wala ka nang hahanapin. Ika nga niya, black is beauty. Pero, parang itim lang nakikita ko. May beauty ba? Wala. <laughs> Joke. Teka. Parang, ako yan ah. Ako nga ba? Ah. Ako si Ross. Ang happy, go lucky. Bawal dito ang malungkot. Dahil ako, ang boy next door. Kapal! Alan!
Alan! Nasaan ka, Alan? Alan, magpakita ka, Alan. Sino ka dyan? Sino ka? Sino ka dyan, Alan? Ay, ito na si Alan. <laughs> Yan si Alan. Sabi daw, mukha mang piggy, pero cutie naman. Di ba? Cute daw siya. <laughs>
Ganyan mo na lang, ganyan.